Isa ito sa pinakamagandang falls na napuntahan ko dito sa Negros. Bukod sa napakagandang dalawang falls na makikita mo, asahan mo rin na sobrang linis at sobrang lamig ng tubig dito.
Let's go! Tingnan niyo yung falls, ang ganda oh. Tara, ligo tayo, ligo tayo, ligo! Ay! Ayoko, lamig! Lamig! Sabi sa'yo, malalim eh. Malalim eh. Wala, ito yung kuweba. Song oh. Song. Yung butas. Ayan oh.
Teka, teka, teka. Gusto mo bang pumunta dito? Kung gusto mong bisitahin ang Bambi Falls ay madadaanan mo ang sikat na Hermit Mountains ng Barangay Biao, na kung saan sakop ito ng bayan ng Binalbagan sa Negros Occidental. Sa ngayon, ongoing pa rin ang construction ng kalsada papunta sa Bambi Falls. At kung pupunta ka sa mga panahon na to, i-expect mo na rin ang gantong kalsada mga tol. May kunting pagsubok lang naman bago mo marating ang Bambi Falls. Kung gusto mo namang pumunta dito ay pwede kang gumamit ng matataas na motor para hindi ka mahirapan. Medyo wrong timing lang at maputik nung pumunta kami kaya bumaon-baon yung mga motor namin sa sobrang dulas. Nahirapan talaga kami dito, lalong-lalo na ako dahil Mio ang dala kong motor. At sana kung makita man ng may-ari ng motor na to yung video na to, mapatawad niya pa ako dahil sobrang pangit talaga ng kalsada dito mga tol. Mabuti pa tong motor na to, kayang-kaya lang paakyat dito. At pagkatapos ng ilang minutong biyahe ay nakarating na kami dito sa Bambi Falls.
Tingnan niyo yung falls, ang ganda oh. Tara, ligo tayo, ligo tayo, ligo! Ay! Ayoko, lamig! Lamig!
Tara, tara! Oh, tara, tara, tara! Go! Go! Let's go! Ayan, ang taas ng ano dito, falls mga tol. Tapos sobrang lamig ng tubig. I-rate ko yung lamig ng tubig dito ay kasing lamig siya ng tubig na may yelo. No?
Oo.
Kasing lamig siya ng tubig na may yelo. Ayan. Ito lang yung baon namin, oh.
Nandito ka galing.
Yan lang. Wala eh. <laughs> Wala eh. Hindi namin pagandaan. O ayan oh. Makikita natin sobrang ganda ah. Una, sukatin mo muna kung gaano kalalim. Ayan oh. La lakas ang ano, alon. Ang lakas ang tubig dito mga tol. Parang ano, laging naambon. <laughs> Sabi sa'yo, malalim eh. Sabi sa'yo, malalim eh. Ito. Kasi Digimoki. Ito yung kabilang falls mga tol, oh. Kabilang falls. Ito yung mas malakas. Grabing bato ng tubig. Yay! Tatawid kami, tatawid kami.
Lalim. Ayan, kuweba yan. May butas yan papunta sa taas. So hindi na natin tatangkain pumunta dyan. At baka mamaya may ahas.
Wala mo na ano, grabe, mga pilit ko na, ano?
Wala, ito yung kuweba. Song, oh. Song. Yung butas. Ayan, oh.
So, una mo lang yung sa kaanda.
Ito sa bong di na makagi.
Wala, wala na, dito na. Matipot na, no? Oo. So, una, bread, bread na chong. Ano na, wala sa buong. Amo na napadagat sa una to ko.
Oh.
Dason, sugod sa uh, lindol ko, nakuha, tipot na.
Kumipot, oh.
Oh.
Kung mapapansin nyo naman ay napapaligiran ng matataas na bundok ang falls na to mga tol. Game. Grabe. Babaw lang. <laughs> Sa pakalumpat. <laughs> Hindi ka na. Anya. Eh. Grabe, ang tibay ng kahoy na yan, oh. Nasa ibabaw lang ng bato, hindi matanggal, oh. Ah, <laughs> mapagod ka lang dyan, di mo matanggal yan.
Ayaw matagal.
<laughs> Natigas? Matibay pala ito eh.